Yan, pitakin natin para masarap ang mangan. Sibuyas. <laughs> Malutong. Magandang tanghali, kakabsat. Ito yung ulam natin, no? Pananghalian. Pritong talong, pritong tinapa. Tapos may sibuyas tayo, kamatis. Lagyan natin ng bagoong isda. Tsaka sili. Pero mag-pray muna tayo. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, may kain, kakabsat. Mangan tayo. Pangaldaw. Yan, pitakin natin para masarap ang mangan. Hanggang ngayon, kakabsat, umuulan pa rin. Maambon-ambon, tapos biglang lalakas. Tapos lagyan natin ng bagoong isda. Kunti lang. Op, op. Tapos sili. Siling Taiwan to, kakabsat. Oh, talong. Sawsaw natin dito. Tapos may kamatis. Sibuyas. <laughs> Malutong. Lakas ng hangin, kakabsat. Ano pong ulam ninyo? Talagang ito yung pares kapag ka umuulan, ganitong ulam mo. Mapapasarap ka sa kain. Ang sarap ng talong. Bagong pitas. Malapit ng pasukan ng mga bata.
Ang sarap ng tinapa ni Jess Dalasa. Mas George. Ito, tatabi natin. Ulamin natin mamayang gabi. Lasang. Gimas and George. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always niyo po silang bigyan ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila. Maraming salamat.